Gandang buhay! For today's video ay magluluto ako ng pansit canton. Ito ang sangkap. Karneng manok na tinadtad ng maliit. Pansit canton, isang malaki po yan, tig 55 pesos. Isang buong repolyo. At ayan ang bawang, sibuyas, paminta at Knorr cube chicken. Una, hiniwa-hiwa ko po ng maliliit ang repolyo. Repolyo lang po ang aking ilalagay, wala na pong ibang gulay. Marami naman po yung repolyo, isang buo po siya. Kaya hindi na po ako mag-a-additional ng carrots at sayote. Okay na po yan. Ayan po, nahiwa ko na. Hiniwa ko na rin po ang bawang at sibuyas. Una, nagpainit po ako ng kawali. Siyempre, pag mainit na, ilalagay na ang mantika. At pag mainit na ang mantika, inilagay ko na rin po ang bawang. Yan, hintay lang pong mag-golden brown ang bawang. Masarap po kasi sa pansit canton ay medyo sunog ng kunti yung bawang. Parang lasang-lasa po sa ating pansit ang bawang yan. Inilagay ko na po ang sibuyas. Hintayin lang pong mag-golden brown ang sibuyas. Ayan, nilagay ko na po ang karneng manok. Hintayin ko lang po yan dyang mag-golden brown para mapiprito po muna siya. Paminsan-minsan po ay haluin para po hindi masunog ang kabilang side. Ayan, luto na po, na golden brown na po ang manok. Ilalagay ko na po ang toyo. Ayan, isang sandok po muna ng toyo. Mamaya na mag-a-adjust ng lasa. Nilagyan ko na po ng tubig. Ayan, hihintay lang po yung kumulo. Ayan, nakulo na. Lalagay ko na po ang dalawang paminta. Masarap po, medyo maanghang, medyo maraming paminta sa ating pansit. At ang Knorr cube chicken ay akin na rin pong inilagay. Yan, halo-halo lang po. Ayan, tinakpan ko po muna. 10 minutes ko pong lulutuin yung karneng manok para po malambot siya. Naka 10 minutes na, tikman ko po kung okay na yung timpla. Medyo matabang siya. Ayan, lagyan ko ng konting toyo. Dapat po kasi medyo maalat kasi lalagyan pa po natin ng gulay at kanton. Kaya medyo maalat dapat ang lasa niya ngayon. Ayan, nilagay ko na yung pansit canton. Ayan, haluin lang po para po pantay ang kanyang pagkaluto.
Ayan, nahalo na po. Lalagay ko na po ang repolyo. Masarap po sa repolyo ay medyo half cook. Yung medyo malutong pa pag ating kinagat. Ayan, napakadami pong repolyo. Isang buong malaki po yan. Sulit na po. Masustansya po ang ating pansit canton dahil maraming gulay na repolyo. Halo-haloin lang po natin para po mahalo yung gulay natin sa pansit. Para pantay po. Hintay lang mawala ang sabaw. Kung nagustuhan niyo po ang aking video, paki-subscribe, like, and share naman po. Ayan, luto na ang aking pansit canton. Kain tayo, guys!